Ito guys, isa rin to sa survivor ng tag-init. So ito, tulad nung sinabi ko dun sa taas, dun banda, hindi siya masyadong naarawan. So ito, pag andito yung araw, hindi siya masyadong ano. So parang ano lang siya, hindi lang ano masyado yung ano niya. So ano lang, patas lang yung, kumbaga patas lang yung ano niya. Patas lang yung araw, patas lang yung init, sakto lang. So ayan, ayan guys, maganda. Okay siya kasi nakabaon yung ano niya. Nakabaon yung ano. So ito yung mga hinahanap ko guys sa mga gusto ko sa mga pananim ko. Yung ganito yung itsura niya. Ayun, yung ganyan, no. Taba. So